Bawal na nga ba gamitin ang trending na hashtag na ito? Kasi nga daw guys, sinasabi ng isang content creator na dumaan sa aking wall na bawal na daw or iwasan daw na gamitin ang trending hashtag. Oh talaga? Koreanang Hilas, ito po ang napaka-trending na hashtag at lagi ko po siyang ginagamit kasi talaga namang trending talaga si Madam. Na ito, kasi nga daw, liles yung visibility ng inyong mga videos, ng inyong mga content kasi hindi na daw isasuggest ni Meta ang inyong mga videos. Hindi na isasuggest ni Meta ang inyong mga content dahil nga demonetize yung may-ari ng hashtag na sinasabi niya. Ito, pakinggan niyo po guys.
Makinig kayong mabuti, iwasan niyo pong gamitin ang hashtag Koreanang Hilas. Kasi nga po, si Koreanang Hilas ay na-demonetize na ang kanyang account, kaya wag na wag niyo na pong gamitin ang kanyang hashtag dahil po malis visibility kayo or kunti lang lalo ang views ng inyong mga content kasi hindi na po yan i-recommend ni Lolo Meta sa iba kasi ginamit niyo po yung hashtag na may violation na ang account ng
So yun na nga po yung sabi ni ma'am, no. Hindi ko alam kung bakit nasabi ni ma'am kung ano yung basihan niya. Pero guys, hindi po yan totoo. Wala pong kinalaman ang hashtag sa mismong owner ng account. Kasi iba po yung hashtag, iba po yung account ni Ma'am Koreanang Hilas, okay? Magkaiba po sila guys. Hindi po siya makakaapekto sa ating monetization or sa ating mga content. Wala po siyang kinalaman, magkaiba po sila. So okay lang po na gamitin natin para sana po yung mga ibang content creator, wag po kayong magbigay ng mga maling impormasyon. Kasi po, imbis na makakatulong po kayo sa iba na dumami po yung views ng mga reels nila or mga content nila ay hindi na po nila gagawin kasi natatakot po sila. Okay, wala po siyang kinalaman. Okay lang po na gamitin ang trending na hashtag para po makatulong po sa mga views ng inyong video kasi alam po natin kung gaano po ka-trending si Madam Koreanang Hilas. Grabe, 1M followers po siya guys. Napakaiksing panahon. Kasi nung last na nakita ko yung account niya guys, siguro mga less than 1 month guys, nakita ko siya 400K followers lang siya that time. Pero nagulat ako, bigla na siyang nag 1M. Ganun siya kalakas at ganun ka-trending. Kaya guys, gamitin nyo din po yung trending na hashtag niyan para po makatulong po sa inyong mga videos. Anyways guys, meron po akong basihan sa pinagsasabi ko dito na pwede po siya. Kasi syempre bago po ako mag-react, dapat meron din po tayong research. Ayan, nakita ko po kay Sir Wilhelm Tingnan niyo po yung nakipag-usap po kasi siya sa customer support guys kasi naka blue badge po siya, so direct niya pong nakakausap. At ito po yung tanong niya at sagot sa kanya. Ito nga po no yung tinanong ni Sir Welm, I want to know if my account will be penalized or demonetized if I keep on using a trending hashtag where the owner of the account who originally created the hashtag was demonetized. Is it spamming? And I keep seeing reels who saying about it. So, ang reply po sa kanya, sabi, we appreciate you for making sure you are in line with our guidelines and policies on our monetization. Please know that hashtag cannot affect your monetization. So, I see. Sabi po ni Sir, I see that you are confirming that even I am using a trending hashtag and the hashtag owner account was demonetized, my account won't be affected, right? Even if I comment on their reels as well and using the hashtag. Reply naman ni Meta Support, yes, that's absolutely correct. Hashtag will not affect your monetization at all. Diba? Hindi siya nakakaapekto guys. Kaya wag po kayong matakot, gamitin niyo po kasi malaking tulong po talaga ang trending hashtag ni Madam. Kasi napakarami po talaga niyang followers. Kahit ako man ay gumagamit din ng hashtag na to at napaka-effective at lagi po akong gumagamit. Okay naman po ang visibility ng aking mga views. Wala naman po siyang problema. So guys, sana may natutunan. Please share this video and follow mo ko for more tips at tutorial na makakatulong po sa inyo, lalo na po kung ikaw ay baguhan. Maraming maraming salamat po.